At dahil nga may hangover itong mga babaeng to, kaya naman napaluto kami ng sopas dito sa bahay. Hi guys! Back in again for another mini vlog. At dahil nga nag-inuman kami ng Sabado nga ng gabi, ito naman ng linggo nung kinabukasan. At talaga naman may mga hangover nga itong mga babaeng to. Kaya naman ito nagpaluto nga kami ng sopas. At tamang-tama rin talaga yung pagluto nga namin dahil nga umuulan nga rin nung araw na to. Bali nga magluluto nga ng sopas namin dito si Tangkan. Multitasker nga yan kasi habang nagluluto ay nagbabantay ng bata. Yung kapatid ko naman dito parang hindi naman tinamaan nga ng hangover. Dahil active pa rin naman to dahil nga kung ano-ano nga yung ginagawa niya dito. Bali nagdidikit nga siya dito ng sticker. Dito nga sa salamin dahil nga medyo talaga pumangit na yung gilid. At ito pa nga yung salamin na nakalagay nga sa vanity mirror ko dati. At nga noong mga oras nga nito, bali sumi-air lang ako. At iniwan ko nga yung cellphone nga sa table niya. Pagbalik ko nga hindi ko na rin alam talaga kung saan ko naipatong yung cellphone ko. Kaya naman hanap ako ng hanap. Tapos ginagamit na pala ng kapatid ko pang video nga dito, Diyos me. Alam niyo bang hanap ako ng hanap niya? Pero hindi talaga siya nagsasalita na gamit niya pala. At gusto pa talaga akong pahirapan nga sa kakahanap. Partida nahihilo pa nga ako niyan dahil nga sa hangover. Tapos pinahirapan pa talaga niya ako nga maghanap nga ng cellphone. Diyos ko.
Wala sa akin, tanga.
Alam ko dito ko pumunta eh. Hanap-hanap ako ng cellphone eh.
At kung hindi pa talaga ako lumapit nga sa pwesto niya, hindi ko pa talaga makikita nga na tinatago niya. Anyways, maya-maya nga rin is naluto na nga rin yung sopas dito. Kaya naman sinimulan na rin namin kumain dahil nga higop na higop na ako ng sabaw. At grabe nga yung kapatid ko dito, parang halos isang bowl na nga yung pagkain niya.
Aray.
Mm-hmm.
Oy, kahit ganyan yan. Konti lang yan, eh.
Mm. Hindi lang yan.
Hmm, konti lang.
Ang laki ng...
Malaki lang.
Tapos sasabihin niya konti lang daw. Nagkumpulan nga yung mga kalalakihan dito at dito sa kusina kumain nga ng sopas. Nang akala mo nga nakapila para sa ayuda. Char.
Yeah. Yeah.
Anyways, yung bandang gabi nga nasa kwarto na nga kami nito ni Baby Quincy. At ginaya-gaya niya nga yung tita niya dito magdikit-dikit nga ng stickers. At dinikitan nga niya ng stickers nga yung damitan niya.
Wow.
At kada dikit nga ng stickers ay talaga napapalakpak nga tong batang to. At hanggang dito na nga lang muna ang ating video. At dahil nga wala rin talaga ako na video nga today dahil nga sa hangover ko. At puro tulog na rin talaga ang naganap ngayong araw. Yes, at yun lang naman for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!
Wow. Pretty! Wow, pretty. Nilagay niya yung damitan niya. What's this? Ito? Teddy. Teddy bear. Ano to to? Cake. What's this one? Flower.